Guys, uh, ipapakita ko sa inyo ngayon yung tatlong inahin namin na nanganganak. Uh, siya yan si Myla guys. Tumaba siya. Akala namin uh, kunti lang yung mga anak niya. Ngunit marami pa din. Pero guys, iba na yung mga anak niya. Di, hindi na masyadong malaki. Parang hindi kagaya ng dati. Yan yung si Myla guys. Siya tatlong, uh, siya tatlong taon na. Uh, na, na, na mula ng pag-alaga namin sa kanya hanggang ngayon. At yan ay pangpitong panganganak na niya. Ngunit yung dalawa, uh, yung yung dalawa, nakunan siya. Nakunan siya ng uh, isang beses at, at isang beses din na hindi siya nagbuntis. Okay. Hmm, tingnan nyo guys, oh. Nagpapadede siya. Hmm. Ito yung una namin, pinakauna naming inahin na si Myla. Hmm. Uh, siya rin si uh, Berta. Uh, siya yung anak ni Myla. Isang anak ni Myla. Ngayon, inahin na naman. Uh, nanganganak siya. Dati nanganganak siya ng uh, walo. Walong anak. Ngunit ngayon, anim na lang. Mabait. At saka magpadede ng ibang biik. Meron kami i-transfer dito. Yung, oo, yung isang anak ni Myla. Mm. Mm. Siya, siya yung anak ni Myla. Mm. Kasi, kunti lang yung gatas ni Myla. Kaya i-transfer namin dito. Kauna-unahan, hindi pa, hindi siya dumede. Ngunit, nang gutumin, dumede din siya kay uh, Berta. Naging foster mother niya si Berta. Mm.
Guys. Oh. Kaya panglima nilang araw ngayon. Kaya ang gagawin ko, papahiran ko na ng feeds yung yung uh, yung dede ni Berta para matuto yung mga mga biik niya, matuto yung, yung kumain ng feeds. Ma maamuyan niya yung feeds. Linisin muna natin. Masyadong masyadong hmm. Yun ang ginagawa ko. Hmm. Saka, tawa natin na. <laughs> Down, lie down. Berta, lie down. Lie down, lie down. Na. Lie down. Ha, lie down, lie down. Oh, umikot siya. Oh, binaliktad. Umaliktad siya. Hmm. Tingnan nyo guys, oh. Yung isa, hindi niya anak yan. Yun, ibagnos ko ko anak sa kanya, tutoy. Para mabahuan. Hmm. Hmm.
Saan na mo sa
Uh, maamoyan nila yung feeds, saka matuto silang kumain. Panglimang araw nila ngayon. Okay.
Nagkaan na naglago sa
Mm. Oo. Mm, guys.
Kasi ito mga Bisaya.
Matong aslaw mi yuan ay utang ito yuan. Ano ba na?
Ano sana, sana.
Nabasa. <laughs> Ano yung puti yun eh?
Ah, ano, sana ng kuwan, kung kakao na na,
Ah, oo.
Ano na sana.
Yan lang uban. Oh. Tingnan niyo si Myla guys. Oh. Ah, tumatayo ng nagpadede. Oh. Buti na lang yung mga anak niya, bin, ah, pinakain namin ng limang araw. Alam na nila yung pagkain ng feeds. Oh. Kumain sila ng feeds. Oh, yung iba, oh. Hindi nagka-interes sa dede, oh. Yung feeds ang pinagka-interesan. Oh. Buti na lang, nakasurvives kasi marunong nang kumain ng feeds. Kasi yung si Myla, tingnan niyo yung dede niya. Hindi kasi malusog, eh. Parang walang, parang kunti lang yung gatas niya. Mm. Kunti lang yung madede nila. Mm. Mm. Ah, ikot naman tayo dito guys, yung pangatlo naming uh, inahin. And si Jessica. Mm. Yan yung mga biik niya. Manganganak siya ng sampung biik. Sampung malulusog na biik. Tingnan nyo guys. Mm. Si Jessica guys ay may napakaraming gatas. Mm. Mm. Sa araw ng kanyang panganganak, mula umaga, nag-drain yung mga ano niya, tumutulo yung mga, gat, mga gatas niya. Mm. Malakas. Nagkalat ito yung mga gatas niya. Samantalang naglilibor siya. Mm. Tingnan yung mga biik niya, puro, puro puti. Kagaya sa kanya. Mm. Mm. Dati, nanganganak siya ng fifteen na biik. Ngunit mga, mga maliliit. Ngayon, okay na, okay naman kasi mga malulusog naman sila. Mga malalaki. Hindi naman kami nagka-problema sa kanya ng gatas. Kasi Madami pa, pa rin yung gatas niya. Hindi kagaya ni Myla. Okay. Narito tayo ngayon sa swing namin. Nagla ako ng swing dito sa ilalim ng puno ng star apple. Yung puno ng ano, ano ito sa Tagalog? Kaimito. Kaimito. Oo. Tingnan nyo guys. Ah, masyado malamig dito. Ah, kaysa doon sa kubo namin. Kasi yung kubo namin, ginagamit namin yung yero. At saka napakainit. Ah, dito, meron tayong ma, ma, uh, langhap na simoy ng hangin. At saka uh, magandang ma-, it-, itutulog dito. <laughs> Hmm. Mahimbing na tayong makakatulog dito. Hmm, ako ang ngayon nang gawa ng ano, ng swing. Hmm, doon sa nga. Ah, ayan guys, yung, yung ano namin, atabay namin. Balon, yung balon. Hmm. Saka guys, yung si Myla, babalikan natin yun si Myla. Napakahirap babantayan siya kasi uh, yung mga biik niya, maapakan niya kasi parang tumanda na si Myla. At saka yung gatas niya, uh, kunti na lang. Di kagaya noon na marami. Kaya uh, uh, nag-idea kami kung paano namin maibubuhay yung ibang anak niya. May nabuhay siya ngayon na anak na uh, labing isa. Ngunit yung isa, kasi nagkasakit siya doon kasi siya yung pinakamaliit at saka um, itatapon lang siya sa mga kapatid niyang malalaki. Kaya nga, eh, transfer ko siya doon sa yung isang nanganak na si Berta. Kasi si Berta, hindi magselos. Uh, magpadidi lang siya kahit hindi niya biik. Oh, napakabait naman ni Berta. At saka, uh, yun si Berta guys. Uh, kahit lang konti lang yung mga anak niya, hindi namin siya uh, pinagplanuhang ibinta kasi mabait. Pwede naman yung mga gawin namin siyang foster parent sa yung mga biik na uh, mga maliliit na biik na hindi na makayang mapadidi ng kanilang uh, inahin kasi hindi siya magselos, padidihin pa rin niya. Kasi yung si Berta guys, yung si Kabang, uh, Hindi, hindi niya, hindi siya tumatayo. Kapag nandyan pa yung mga biik niya, hindi siya tumatayo talaga hanggang matapos lahat na sa pagdidi sa kanya. Kaya yung mga biik niya, busog na busog. Kaya yung biik na i-transfer ko na kay Myla na biik, ah, yun, nagkasakit yun doon. Kasi hindi siya nakadidi doon sa Myla. Ngunit nang i-transfer ko sa kanya ngayon, nag-healthy na siya. Oh, maganda na yung balat niya. Yung hindi na tumatayo yung mga balahibo niya. Oh, nakasurvive talaga siya, guys. At saka si Jessica naman, yung puti, siya yung pinakahuling nanganganak. Ah, yung biik niya, masyadong, masyadong mga healthy, malalaki. Kasi yun si Jessica, ay napakaraming gatas. At saka, magpadidi talaga siya. Hindi naman siya tumayo. Ah, tulog-tulugan lang niya yung, tinutulog-tulugan lang niya yung biik hanggang, hanggang matapos ng uh, dumede. Hanggang uh, mapuyat na silang dumede. <laughs> Uh, hindi talaga kami nagproblema sa dalawa. Ngunit yun ni Myla, um, pinag anuhan na lang namin. Kasi yun ang una naming inahin. Ayaw namin kasi siyang ibenta kasi yun ang nagpaparami sa amin ng biik. Okay. Ah, nalimutan ko talagang maipakita sa inyo guys yung tatlong anak naman ni uh, ni Berta. Tatlong anak ni Kabang na gagawin naming susunod na inahin. Tingnan nyo guys. Ayan sila guys. Okay. Sila yung mga tatlong anak ni Berta. Sila ang susunod na inahin. Oh. Ayan guys. Magpapagawa kami ng teething pin para sa kanila. Kasi maging anim na yung inahin namin sa susunod kasi yung July or August, pwede na namin silang pakastahan para maging inahin na naman. Mm. Ah, sila yung gusto ko pangalanan siya, si siya si Garla.
Siya si Denya. At yung isa, si Sevia. Siguro kung, kung alam niyo yung mga pangalan na yan. Ah, sikat yan. <laughs> Si Garla, si Dinia, at saka si Sevia. <laughs> Huwag kayong magalit, ha? <laughs> Yung mga vlogger na yan, huwag kayong magalit. <laughs> Okay. Mga batang, batang, ano, napaka-bright, napaka-talented. <laughs> Si Garla, si Denia, at saka si Sevia. Hmm. Okay, tingnan nyo guys. Oh. Meron na kaming uh, limang kwarto, limang kulungan. Oh. Mm, tingnan nyo guys. Ito yung ah, ito yung pinaka una naming kulungan. Yung kasya lang sa limang baboy dito na fattener. Oh. Ang pangalawa, ito. Oh. Ginawa naming paanakan ni paanakan ng baboy. Yun ang pangatlo. Oh, yun ang pangatlo. Pang-apat. Oh. At saka yung panglima, yung kasya lang sa dalawang baboy. Pwede naman ibot, ilagay dito yung merong barako. Pwede din namin yung mailagay dito yung ah, gagawing gestating, gestating pen. Pero nagpaplano kami, gagawa kami dito ng gestating pen. Oh, tingnan nyo guys. Hmm. Doon hanggang doon. Kasi meron ng maging inahin. Na maging anim na yung inahin namin at saka dadagdagan pa namin yun.